Yan mga boss, oh. So ganyan yung setup natin. Yan. Yan o. Yan. So magandang araw sa inyo mga boss. Bali yung unit natin is ito, tinanggalan natin ng scope nung nakaraan. Ito, bali inayos natin, pinakita natin sa inyo kung paano i-fix yung mga sanhi ng pag-iba-iba ng tama kasi dito sa scope natin, mga maluluwag na sa loob. So pinalitan natin ng mga yung parang glue niya sa loob na pang ano, pang adhesive niya. Parang adhesive niya. So pinalitan natin. Kaya okay na. Tapos ito ikakabit natin. So ito makita ko lang sa inyo kung paano magkabit. Kung paano ako magkabit sa unit natin mga boss. So una-una, maghanap kayo ng plain na patungan. Yan o. Tapos yan, pinaka-level nyo. Yan. So kung nakikita nyo, may patungan na tayo. So lalagay natin ng gauge mga boss. So dapat siguraduhin natin pantay na pantay yung pagkalagay natin mga boss, kasi kung hindi pantay, yan mga boss, oh. So dapat pantay na pantay. Yan mga boss. Yan, so okay na yan mga boss. Sa pinaka ano niya, pinaka yan mga boss, oh. Sa level ano natin mga boss, yan oh. So ganyan yung setup natin. Yan, ganyan yung setup natin mga boss. Tapos gagawin natin is, so ito pala mga boss, yung purpose nito is pwede nyo ilagay dito sa rear or sa front. So ang purpose nito mga boss, pag medyo sagad na yung ano niya, halimbawa nakaganon, no, mga boss, nakaganon. So pag medyo naka ano yung scope nyo, hindi siya straight, so kulang pa yung taas ng elevation nyo dito. So pwede nyo siyang i-adjust na para tumaas at para bumaba. So ito yung adjustin nyo kasi yung tumutukod dito sa taas ng railing natin. So sa akin mga boss, isi-zero ko lang ito mga boss. Hindi ko siya ipapalabas kasi para hindi siya bangga sa ano natin, sa railing. So hindi ko naman yan kailangan kasi Sa scope ko, okay lang naman yung setup niya. So ginagamit lang yan pag mga scope nyo, halimbawa full adjust na sa taas. So hindi nyo na ma-adjust. So yan yung i-ano nyo mga boss, pwede nyo yan i-palabasin nyo, no? Or i-paano nyo lang sa loob. Hindi naman importante sa akin mga boss kasi sakto lang naman yung ano ng scope ko eh. Yung pinaka ano ng scope ko mga boss. Ayaw. Maliit yata. So yun mga boss, oh. Yan. So yan. So hindi ko na yung gagamitin, pinapasok ko na yung ano niya. So yun mga boss, dito ko yan ilalagay yung una nating setup. Yan. Una nating setup mga boss. Ganyan yung una nating setup. Yan. Higpitin nyo lang mga boss para yan. So bago nyo i-fix, ganyan lang muna yan. Sampo lang yan ah. Tapos itungtong nyo kung hanggang saan yung sagad niya. Yan. So pwede rin na dito nyo ilagay sa pinaka ano niya. Pero sa akin dito ko ilalagay sa pinaka dulo para matibay yung, kumbaga matibay yung ano niya, yung pinaka pundasyon sa dito kasi pangit pa kasi pag maiksi lang yung ano niya. So ito medyo matibay para malayo yung ano niya, malakas yung kapit. Ganyan mga boss. So higpitan lang natin mga boss. Yan. Yan mga boss. Pag nahigpitan nyo na yung dalawa, dito na tayo magsisitting ulit. Lagyan natin to. Yan. So, kita nyo nagbago yung setup niya. So kailangan natin iayos ulit sa pinaka ano niya mga boss, pinaka tamang ano niya, tamang sukat.
Yan mga boss. Yan. Oh, kung nakikita nyo. Ito, tamang sukat na yan mga boss ha. Tamang sukat niya. So, ang gagawin natin is lalagay natin to. Yan. So, yan, ganyan. So nakikita nyo, tama yung sukat dito sa baba. So, ilalagay rin natin yung dito sa taas ng ano niya. Yan. So, ganyan yung setup niya. So, ikutin lang natin to. Kung saan siya, ano mga boss, pinakapantay. Yan. Ayan. Yan, kung nakikita niyo mga boss, pantay na. Yung dulo niya. Yan. Pantay na yan. So, pag okay na, so, sulit nyo ulit sa baba. Tingnan nyo kung pantay ba mismo yung yan o. Sulit nyo ulit sa baba. So, pinaka dito sa rear sa baba yan. So, tingnan nyo kung pantay yan o. Okay na pantay ulit. So, pwede nyo nang dahan-dahang higpitan yung ano natin. Yan. Tapos dito, yan, tamang tama. So, parehas lang sila mga boss. So, ang gagawin natin is ilalagay na natin yung yan, yung clamp sa taas. So, dapat pag naglagay kayo ng bolt mga boss, ano yun mga boss, tawag nito, parang kabilaan lang, huwag nyo diretso ihigpitan agad. So, dito kayo sa kabila, tsaka dito kabilang side. Yan. Tapos dito naman ulit sa kabila. Yan. Hanggang sa matapos nyo yung, tapos dito sa rear, lagay na natin ito mga boss. So susukatin natin ulit yan pag nalagay na natin tong bolt natin mga boss. So para ma-check natin ulit kung tama yung pagkasukat natin. Yan, so ulit level natin yan. Okay na. Dito. Okay lang. Okay.
Yan. Hindi gumalaw yung mga boss, oh. Yan. Sentrong-sentro yan mga boss. Sa gitna. Sentrong-sentro. Tapos dito sa gitnaan niya, yan, sentro-sentro rin mga boss. Pakita ko sa inyo. Yan mga boss, oh. Yan, sentruhan niya mga boss. Tapos pag nilipat natin dito, yan, sentruhan rin mga boss. Yan. Sentruhan. So okay na yan mga boss. So kailangan natin, gagawin na lang natin ngayon is gagawin na lang natin mga boss is higpitan na lang yung ano natin. Yan. So dandahanin lang natin mga boss, magkabilaan, para hindi ma iba yung pag-set up natin. Yan. So isang ikot lang yun mga boss. Yan, hanggang sa humigpit na yung, huwag nyo lang masyadong higpitan kasi baka mag-crack dito sa pinaka-tube niya. Yan. So dandahanin nyo lang kasi yan minsan yung dahilan ng nagsisira yung tube nyo, kasi nga na-over kayo sa paghigpit dito sa mount nyo. Yan mga boss. Yan, higpit na yan mga boss kasi hindi nagmagalaw. So huwag nyo lang masyadong ano yan kasi baka sira yung, marami kasing iba mga boss na nangyayari. Yan, okay na yan. Yung tube niya masyadong higpit, so nagka-crack yung pinaka lens dito sa dito. Dito yan, nagka-crack yung lens dyan, tsaka dito sa loob may mga ano dyan, nagde-deform yung pagka-circle niya, so sisira. Kaya yan, dapat ganyan lang yung setup ito mga boss. Papakita ko sa inyo. Yan o. Lang. So ayan mga boss, papakita ko sa inyo. I-set upin ko lang ulit kasi nagalaw natin eh.
Mga boss, oh. Yan. So, set up na set up niyan mga boss, 0-0 sa gitnaan. Tapos dito, yan mga boss, oh. Sa gitnaan rin yan mga boss. Yan. So, ganyan lang yung set up. So, okay na yan mga boss. So, kung nakikita nyo yung tanggalin natin yung ano. Ano nga? Ayan mga boss, oh. Yan. Kung nakikita nyo, sentro na yan sa gitna. So, yan. Sentruhan na yan mga boss. So, ganyan lang yung setup. So, ayan mga boss, bali okay na to. Naigpit na natin kabilaan. So, double check nyo lang ulit para pag ano, tamang higpit lang mga boss. Wag nyo susobrahan kasi sisira yung ano nyo, yung tawag nito, baka masira yung tube nyo. So delikado. Hindi na kasi ito mapapalitan ng lens. Yan, so panghigpitan nyo lang yung mga dapat higpitan sa gilid. Yan. So ganyan lang mga boss yung pag-set up natin. So ayan, sana may natutunan naman kayo ulit sa video na ginawa natin. So yan mga boss, maraming maraming salamat ulit sa panonood nyo. Ingat sa inyo lagi. God bless and good luck.